Raphael's P O V.
Kausap kong isa sa kambal na anak ni Ate Miracle na si Elias. Nang mapansin ko na muling nilapitan ni Elijah si Veronica, hindi ko maiwasan na mapakunot ang noo ko. Nang mapansin ko na mukhang may kapilyuhan na naman itong naisip. Hindi din nakaligtas sa pandinig ko nang tawagin itong Nika si Veronica. Hindi ko nga maiwasan na mapataas ang aking kilay dahil doon. Kung hindi lang mapilit sila Mami, hindi talaga ako sasama sa lakad na to. Para lang sa mga pambatang lakad na to. Mas gusto kong magkulong sa kwarto at magbasa ng libro kung ganito man lang. Narinig kong himutok ni Elias. Ibang-ibang ugali nito kumpara sa kakambal na parang hindi nag-mature ang utak. Sa bagay, malaki nga pala ang pagkakaiba nila kaya nga hindi sila magkasundo. Parang mga aso at pusa ang dalawang ito. Kaya nga walang nagawa sila Ate Miracle kundi paghiwalayin ang mga ito. Lagi kasing may riot sa loob ng bahay nila kapag magkasalubong ang mga kambal. Kung gaano kakulit si Elijah, kabaligtaran naman itong si Elias. Tahimik lang ito at parang may sariling mundo. Pwede naman siguro pakiusapan sila ate sa susunod. Mahirap naman kung sumama ka sa ganitong lakad pagkatapos hindi ka naman pala nag-e-enjoy. Sagot ko dito. Ikaw, Uncle, bakit ka nga pala sumama? Ang alam ko wala ka din namang kahilig-hilig sa mga ganitong lakad eh. Prime na prime na tanong nito. Nilingon ko ito't seryosong tinitigan. Uncle, pati ikaw ba naman hindi mapakiusapan? Dalawang taon lang ang tanda ko at wag mo akong tawagin ng ganyan. Yamot kong sagot dito. Natawa ito. Hindi pwedeng suwayin ang utos ni Mami. Malalagot kami kapag marinig niyang tinawag ka namin sa pangalan mo. Uncle ka namin kaya yun ang dapat itawag namin sa'yo. Sagot nito, marahas akong napabuntong hininga. Feeling ko tuloy ang tanda-tanda ko na. Eh twenty-three years old pa lang naman ako. Samantalang ang kambal twenty-one na. Kainis talaga. Ang ganda niya, no? Narinig kong muling wika nito. Sinundan ko ng tingin ang tinitingnan nito. At nagulat ako ng direkta itong nakatitig kay Veronica. Huwag niyang sabihin na may crush ang introvert kong pamangkin sa baduy naming kasambahay. Hindi ko maintindihan kung bakit parang nakaramdam ako ng inis. Hindi kayo bagay. Sagot ko. Napansin ko pang pagtitig nito sa akin bago umiling. Hindi porket sinabi kong magandang isang tao, may gusto na ako. Hindi ko lang maiwasan na bigkasin ang bagay na yun dahil yun ang nakikita ng dalawa kong mata. Sagot nito, napataas ang aking kilay. Pagkatapos ay muling ibinalik ko ang tingin kay Veronica. Nagulat pa ako nang mapansin ko na silang dalawa na lang ni Charlotte ang nakapila, pasakay sa roller coaster. Hinagilap ko ng tingin si Elijah at napansin ko itong nakatayo sa hindi kalayuan. Ngingiti-ngiti ang gago. Agad akong napailing.
Kawawang Veronica, naisahan na naman ng may sapa kong pamangkin. Bigkas ko, napailing naman si Elias. Hindi ka na nasanay dyan, talo pa ang bata kung mag-isip. Kaya nga kahit kakambal ko yan, hindi ko kasundo. Iba ang trip sa buhay. Sagot nito. Hindi ko na ito sinagot at itinuon ang atensyon ko kay Veronica. Nakasakay na ito sa roller coaster kasama ni Charlotte. Agad akong nakaramdam ng pag-aalala nang mapansin kong ninenervyos ito. Sa bagay, kanina nga sa pirate ship kita ko kung paanong nagkulay papel ang mukha nito. Sa roller coaster pa kaya na mas intense ang rides doon. Hays, buwisit talaga tong si Elijah. Ang lakas ng trip sa buhay. Kawawang babae. Wala sa sariling naglakad ako papunta sa bilihan ng tubig at agad na bumili ng isa. Hinintay kong matapos ang rides nila Veronica bago nagpasya itong lapitan. Tama nga ang hinala ko. Tulala ang baduy habang kapansin-pansin ang nervyos nito. Napailing ako at agad na inabot dito ang hawak kong tubig. Drink this, wika ko. Napansin kong parang wala sa sariling tumitig siya sa akin. Matindi ang tama sa utak nito dahil sa rides na yon. Sino ba kasing nagpauso ng palarong yon? Kahit ako hindi natutuwa at wala akong balak na subukan. Napansin kong nagkatinginan ng buong angkan namin dahil sa ginawa ko. Pero hindi ko na pinansin. Pakialam ba nila? Eh sayo ng gusto ko. Kahit naman baduy itong kaharap ko ngayon, hindi ko din naman matiis. Walang ni isa sa kanilang kayang gawin ang ginawa ko. Ang pagbibigay ng tubig sa kanya para mahimasmasan. Crush mo siya? Narinig kong tanong ni Elias sa akin habang naghahanap kami ng makakainan na restaurant. Hindi ko ito sinagot. Nanahimik na lang din ito na siyang labis kong ipinagpasalamat. Pagdating sa restaurant ay sakto naman na sa harapan ko ito nakapwesto. Malaya akong napagmasdan ang itsura nito. Maganda nga kahit palaging nakayuko. Ganda na hindi nakakasawa. Hindi ko maiwasan na mapalunok ng makailang ulit nang dumako ang tingin ko sa labi nito. Para akong inaanyayahan niyon na tikman ito. Ano bang nangyayari sa akin? Kailan pa ako nagka-interes sa labi ng isang babae? Bakit bigla ako nakalimutan ang rules ko? Hindi ako hahalik sa labi ng isang babae, no? Lalo sa isang baduy na katulad nito. Isa pa, wala akong balak pumatol sa mga empleyado ng pamilya namin. Mapaopisina man or sa mansyon.
Veronica's P O V. Mukhang pagod na ang lahat. Malapit na din gumabi at kailangan na nating umuwi. Narinig kong wika ni Madam Marian. Agad akong nagpasalamat. Sa wakas makakatakas na ako sa lugar na to. Hindi ko na kayang subukan pang ibang rides na yan.
I think tama si mami nyo. Isa pa, hindi naman nag-e-enjoy ang mga adults, kaya naman mas mabuting umuwi na lang ng mansyon at uminom ng wine.
Sabat naman ni Sir Gio, agad naman nagsipagsang-ayunan ng lahat.
Parang gusto ko na lang mag-swimming. Narinig ko ding sabat ni Ma'am Charlotte. Mabuti na lang at nagkasundo na ang lahat. Agad kaming lumabas ng restaurant at naglakad palabas ng amusement park. Gusto ko na din talagang makauwi. Pakiramdam ko hilo pa rin ang utak ko dahil sa nangyari kanina. Mauna na kayo, ma'am. Balak kong dumaan ng mall para bilhan ng gamit niya si Veronica. Hindi ko maiwasang magulat sa sinabing yun ni Ma'am Ayan Bella. Naku, ma'am. Hindi na po kailangan. Nahihiya akong sagot. Sino ba naman ako para pag-aksayahan niya ng oras, di ba? Nakakahiya. Huwag ka nang mahiya, Veronica. Mauna na kayong lahat. Sumama ka sa aming dalawa ni Kurt. Gusto kitang ipag-shopping dahil nagigilty ako. Dahil hindi ko natupad ang promise ko nun sa nanay mo. Matalik ko siyang kaibigan. At ngayon nandito ka bilang anak niya, gusto kong ipakita ang pasasalamat ko sa pamamagitan mo. Kaya huwag ka nang tumanggi. Nakangiting sagot ni Ma'am Ayan Bella. Nahihiya naman akong napayuko. Ang swerte mo naman. Huwag ka nang tumanggi. Grasya na yan. Bulong sa akin ni Ate Maricar. Hindi ako nakaimik. O siya, magkita na lang tayo sa mansyon. Wika nito at humiwalay na kami. Bueno, mauna na kami. Mag-ingat kayo. Sagot ni Ma'am Marian. Sinulyapan pa ako nito sabay ngiti. Let's go, Veronica! Bilisan na natin para makarami tayo. Wika ni Ma'am Ayan Bella at hinawakan pa ako sa kamay. Wala na akong magawa kundi ang magpatianod na lang. Pagdating ng parking ay agad nitong binuksan ang pintuan ng kanilang kotse. Nagulat pa ako ng pagkaupo ko sa loob ng kotse ay umupo sa tabi ko si Ma'am Ayan Bella. Ang pagkakaalam ko, ang asawa nitong magdadrive, kaya dapat sa harap ang pwesto niya. Sasama ang baliw kong kapatid, may bibilhin din daw siya. Bulong nito habang nakataas ang kilay. Agad akong tumingin sa labas ng kotse at nakita ko si Sir Rafael sa labas. Kausap nitong asawa ni Ma'am Ayan Bella na si Sir Kurt. Hindi naman nagtagal at pumasok ng mga ito sa loob ng kotse. Umupo si Sir Rafael sa tabi ni Sir Kurt na siyang nagda-drive. Tahimik lang akong nakamasid sa mga dinadaanan namin. Gabi na pala. Pero gayunman, maliwanag pa din ang buong paligid. Dahil sa mga nakabukas na ilaw sa mga poste. Iba talaga dito sa Manila. Ang daming sasakyan at abala palagi ang mga tao. Namangha pa ako nang pumasok kami sa isang malaking mall. Pumarada lang si Sir Kurt at sabay-sabay na kaming nagsipagbabaan. Agad namang kumapit si Ma'am Ayan Bella sa kanyang asawa, kaya tahimik lang akong nakasunod sa kanila. Si Sir Rafael naman ay tahimik lang din habang naglalakad. Ilang distansya ang layo nito sa amin, kaya kahit papano nabawasan ang pagkailang ko dito. Yun nga lang, kailangang hindi ko ihiwalay ang tingin ko kina Ma'am Ayan Bella. Baka mawala ako. Ang dami pa namang tao. Hindi ko alam kung paano ako uuwi ng mansyon kapag mangyari yun. Isa pa, wala akong kapera-pera. Pinakiusapan ko na lang sana si Ate Maricar na sumama na lang sa amin.
May kausap sana ako ngayon. Doon tayo! Napapitlag pa ako nang magsalita si Ma'am Ayan Bella. Pagkatapos ay pumasok kami sa puro damit, bags at sapatos ang nakikita ko. Tahimik lang akong nakasunod sa kanila nang hindi malaman ang gagawin. Mamili ka na kung anong gusto mo, Veronica. Huwag kang mag-alala. Lahat ng gusto mo bibilhin ko. Nakangiting baling nito. Nahihiya naman akong umiling. Naku, nakakahiya po ma'am. May uniform naman po kami sa mansyon at hindi ko naman po masusuot yan. Kimi kong sagot. Ayokong abusuhin ang kabaitan nito. I insist. Isa pa, kailangan mong mga yan. Sige na, dahil titingin din ako ng mga para sa akin. Nakangiti nitong wika. Pagkatapos iniwan na ako. Hindi ko naman malaman ang gagawin ko. Ilang minuto akong nakatanga nang may lumapit sa akin. Ma'am, gusto niyo po bang tulungan ko kayo ng bagay sa inyo? Marami pong stocks na dumating ngayon. Pwede po kayong magsukat. Hindi ko maiwasang magulat nang may biglang nagsalita sa tabi ko. Agad ko itong binalingan. Tumambad sa mata ko ang dalawang staff na nakatayo habang nakatingin sa akin. Naku, wag na po. Nakakahiya. Sagot ko at hindi alam kung paano ang gagawin. Agad nang ngumiti ang isa sa kanila at kinuha ang isang nakahanger na dress. Pagkatapos ay idinikit nito sa katawan ko. Ito ma'am, bagay sa'yo to. Pwede niyo pong isukat. Nakangiti nitong wika. Agad ko namang tinitigan ang dress. Maganda nga. Pero kahit na, nakakahiya pa rin.
Sige na, magsukat ka na para makauwi na tayo.
Napapitlag pa ako nang biglang nagsalita sa likuran ko si Sir Rafael. Hindi ko alam na nandito rin pala siya sa loob ng shop na to. Hindi ko kasi napansin ang pagpasok nito kanina.
Kunin mo ang lahat ng damit na babagay sa kanya. Tulungan niyo na din siyang magsukat.
Utos pa nito sa dalawang sales lady. Tatanggi pa sana ako nang bigla akong hawakan ng isa sa kamay. Pagkatapos ay hinila ako sa parang isang maliit na kwarto. Ma'am, maganda po dito sa amin. Sige na po para naman mahit namin ang target namin. Wika nito sa akin. Hindi ko maintindihan ang ibig nitong sabihin.
Oo nga, si Sir Villarin ang nasa labas. Tiyak na tiba-tiba tayo nito.
Sabat naman ng isa. Aktong huhubarin nitong suot ko nang umangal ako. Teka lang po mga ateng, anong ginagawa niyo? Hindi ko maiwasan ng panlakihan sila ng mga mata. Natigilan naman ang mga ito sa bayo ko. Sorry po ma'am, excited na po kasing makita namin kung bagay sa'yo ang damit na to. Sagot nito, alanganin ko silang tinitigan sabay kuha sa damit na hawak nito. Isusukat ko na. Pwede po bang iiwan niyo na muna ako dito?
Wika ko, hindi ko kere na maghubad sa harap ng ibang tao, no? Kahit sabihin tulad kong mga babae din sila. Agad naman sila nagsipaglabasan. Wala na akong nagawa kundi isukat ang naiwan na damit. Namangha pa ako dahil bumagay sa akin ito. Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakakita ng ganito kagandang dress. Diyos ko, siguro mahal ito. Umikot-ikot pa ako sa harap ng salamin at hindi ko maiwasan na mapangiti. Ngayon lang ako nakasuot ng ganito kaganda. Para tuloy akong isang prinsesa. Tulala akong nakatitig sa salamin nang marinig kong may kumatok dito sa dressing room. Wala sa sariling binuksan ko ito at tumambad sa harap ko ang sales lady na nag-aasikaso sa akin kanina. Gumuhit ang saya sa mukha nito nang makita nito na suot ko ng damit. Bagay sa'yo, ma'am. Lumabas po muna kayo para makita ni sir. Wika nito. Naku, wag na. Sagot ko. Sinong sir ba yun? Si Sir Rafael? Wag na, baka sungitan na naman ako noon. Sandali lang naman, ma'am. Halina po kayo. Pamimilit nito at hinila pa ako. Walang hiya. Ang lakas ng sales lady na to ah. Sir, bagay po kay ma'am. Kukunin niyo na po ba? Abala si Sir Rafael sa kanyang cellphone nang pukawin ito ng sales lady. Agad itong nag-angat ng tingin at tumitig sa akin. Parang gusto namang manginig ang tuhod ko sa klase ng titig na ibinibigay nito sa akin ngayon. Parang tagos hanggang kaluluwa.
Okay, good. Lahat ng design na meron kayo kukunin ko. Basta kasya sa kanya lahat.
Sagot nito. Agad na nanlaki ang aking mga mata. Pagkatapos ay iginala ko ang tingin sa paligid. Hinahanap ko si Ma'am Ayan Bella. Pero mukhang wala siya sa shop na to. Sir, nako, nakakahiya. Ayos na po tong suot ko. I- hindi ko po kailangan ng maraming damit. Sagot ko dito.
Sumunod ka na sa kanila. Isukat mo lahat ng ibigay nila para matapos na.
Sagot nito. Hindi naman ako makapaniwalang tumitig dito. Ayos lang ba ang boss namin? Bakit parang nanununo yata? Teka, sino ba ang magbabayad sa mga damit na yan? Nakakahiya kay na Ma'am Ayan Bella kung nagkataon. Ang alam ko kasi siyang magbabayad. Sir, wag na po. Nakakahiya kay na Ma'am Ayan Bella. Sagot ko, agad na kumunot ang noo nito. Sabay titig sa akin. Pagkatapos ay tumaas ang kilay nito.
Anong Ma'am Ayan Bella? Kanina pa sila umuwi.
Sagot nito. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa sinabi nito. Hindi ako makapaniwalang napatitig dito. Iniwan kami nila, ma'am. Hindi. Iniwan ako ni Ma'am Ayan Bella.
Sige na, bilisan mo na. Kapag babagal-bagal ka pa, iiwan na talaga kita dito.
Wika nito na may halong inis ang boses. Parang gusto ko namang maiyak. Bakit iniwan ako ni ma'am sa masungit na to? Sir, ayoko na po. Okay na po ito. Sagot ko, masama akong tinitigan sabay senyas sa dalawang sales lady. Wala na akong nagawa pa kundi sumunod na lang sa kanila. Baka totohanin ni Sir Rafael ang sinabi nito na iiwan ako. Raphael's P O V.
Lihim akong napangiti habang sinusundan ko ng tingin ang pagtalikod ni Veronica. Kailangan pang takutin para sumunod. Siya na nga tong ipinag-shopping, siya pa tong aayaw. Ay, kakaiba talaga sa lahat. Kung sa ibang babae ko siguro ito ginawa, baka hanggang langit ang tuwa na nararamdaman. Pero kakaiba talaga tong si Veronica. Hindi ko man lang nakitaan ng tuwa ang muka. Tumayo ako at inilibot ang tingin sa paligid. Pagkatapos ay lumapit sa counter at itinuro ang tatlong bags. Isama mo yan sa mga babayaran ko. Isa pa, lahat ng kasya kay Veronica bibilhin ko. Wika ko dito.
Sige po, sir. Thank you po.
Sagot nito. Tumango lang ako at muling bumalik sa upuan. Sinipat ko ang relo. Halos alas otso na ng gabi. At heto ako, hindi man lang nakakaramdam ng inip habang hinihintay si Veronica. Hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Pangalawang araw pa lang siyang nakatira sa mansyon, pero pakiramdam ko may malaking bahagi na ng pagkatao kong kinuha nito. Dahil ba nagagandahan ako sa kanya? O dahil iba siya sa lahat ng babaeng nakilala ko? Nababaliw na yata ako. Awa lang siguro tong nararamdaman ko. Lalo na nang ikwento ni Ayan Bella sa amin kung gaano kahirap ang buhay ng mga ito sa isla. Siguro nga first time niyang naipag-shopping eh. Kita kong pagkamangha sa kanyang mga mata habang papasok kami kanina sa mall. For sure, first time niyang nakagala sa ganitong lugar. Buti na lang at may biglang pinuntahan sila Ate Ayan Bella at inihabili nito sa akin si Veronica. Ang galing talaga gumawa ng timing ng pagkakataon.
Sir, umayaw na po si ma'am sa pagsusukat. Pagod na daw siya.
Balita sa akin ng sales lady. Babayaran ko na lahat ng damit na nagkasya sa kanya. Sagot ko at agad na tumayo. Pupunta na ako sa counter nang lumabas mula sa fitting room si Veronica. Suot nito ang huling damit na isinukat nito. Maong pants at crop top. Kitang-kita kong maliit na bewang nito. Nakatali na din ang mahaba nitong buhok. Kaya lalong naging kapansin-pansin ang maamo nitong muka. Nakayuko itong naglakad papunta sa akin.
Sir, ayos na po. Ayoko na pong magsukat.
Wika nito. Hindi ko naman mapigilan ang mapangiti. Kung ganon, bayaran na natin para naman makalipat tayo sa ibang butik. Sagot ko at naglakad na papuntang counter. Sumunod ito sa akin at kita kong gulat sa kanyang mukha nang makita nitong mga damit na nasa counter.
Sir, bibilihin niyo po lahat yan? Tanong nito. Muli ko itong hinarap. Kitang-kitang matinding pagtutol sa mga mata. Siyempre, para itapon mo na yung mga baduy mong damit. Hindi bagay sa mansyon, masakit sa mata. Sagot ko dito. Agad kong napansin ang pamumula ng mukha nito dahil sa sinabi ko. Hindi ko mapigilan ng mapangiti. Ay, ang cute niya talaga. Veronica's P O V. Hindi ko mapigilang maasiwa sa suot ko ngayon. Ay, hindi na ibinalik sa akin ang suot ko kanina. Hindi ko alam kung saan inilagay ng mga sales lady. Sabi naman ng mga ito kahit hindi ko na daw hubarin itong suot ko, ayos lang. Babayaran naman daw ni Sir Rafael. Ang problema nga lang, hindi ako komportable. Hapit na hapit itong maong pants ko, tapos kapag yumuko ako ng konti, kita naman ang pusod ko or likod ko. Ngayon pa lang nag-umpisa na akong lamigin dito sa suot kong damit. Baka nga magkakabag pa ako. Sa lamig ba naman ang aircon dito sa loob ng mall? Tiyak na magkakakabag ako. Papasukin ng lamig ang katawang lupa ko. Hindi ko malaman ang gagawin ko kanina nang mapansin ko ang pagtitig ni Sir Rafael. Wala naman itong sinabi tungkol sa suot ko. Pero hindi pa rin maiwasan na makaramdam ng pagkailang, lalo na ng ilang segundo niya akong tinitigan bago naglakad papuntang counter. Agad naman akong sumunod dito. Bigla akong nagulat nang mapansin ko ang mga damit na nakalapag sa counter. Ang iba doon ay naisukat ko na, kaya naman nagtataka akong tumingin kay Sir Rafael. Lalo na nang mapansin ko na inilalagay na nila ito isa-isa sa mga paper bags. Seryoso? Ay, ano bang nakain nito? Bakit kailangan niya akong bilhan ng damit? Akala ko ba asar siya sa akin? O naiinis lang talaga niyang makita ang sinasabi nitong mga baduy kong damit? Ang arte niya naman, yung kaya ang uso sa probinsya namin. Gandang-ganda nga ang mga kaibigan ko roon eh. Pero mas maganda ang mga pinamili niya ngayon. Magaan sa katawan at masarap sa balat. Napansin ko na agad nitong inabot ang isang kulay black card sa kahera nang banggitin nito ang total na babayaran ni sir. Wala lang. Nagtataka lang ako dahil pwede na palang pambayad yun. Hindi na kailangan ng pera. Nagtataka man pero tahimik lang akong nakamasid. Ayoko nang magsalita pa. Baka mamaya lalo itong mainis sa akin at iiwan ako. Lagi pa namang nakakunot ang noo nito. Bahala na nga siya. Pagkatapos maibalik ng kahera ang card nito, ay binalingan niya ako. Agad naman akong napayuko. Ewan ko ba, hindi ko talaga kayang makipagtitigan dito. Bumuntong hininga ito at naglakad palabas ng shop. Agad akong napasunod. Pagdating sa labas ay nagulat pa ako dahil may tatlong kalalakihan ang lumapit sa amin. Ngayon ko lang sila nakita at nagtaka ako dahil agad na nagbigay ang mga ito ng galang kay Sir Rafael.
Kunin niyo ang mga pinamili namin sa loob. Ilagay niyo na sa kotse dahil may pupuntahan pa kami.
Wika nito. Agad naman tumango ang isa sa kanila at pumasok sa loob ng shop. Naiwan naman akong naguguluhan. Napapitlag pa ako nang maramdaman ang kamay nito na humawak sa kamay ko. Maang akong napatitig dito at agad na hinila ang kamay kong hawak nito para mabitiwan niya. Nakakahiya kaya, lalo na nang mapansin ko na nakatitig sa gawin namin ng ibang mga tao. Mukhang kilala yata ng mga ito si Sir Rafael. Sa bagay, gwapo naman talaga ang amo namin at hindi nakakapagtaka na maraming mga kababaihan ang magkakagusto dito.
Let's go.
Wika nito sa yamot na boses. Hindi ko naman maiwasan na magtaka. Mukhang asar na naman ang amo namin ah. Ang hirap talagang espelengin ang ugali nito. Opo, sagot ko at agad na sumunod dito. Hindi ko maiwasan na mailang nang mapansin ko na nakasunod sa amin ang dalawang lalaki na kanina ay kausap lang ni Sir. Siguro bodyguards niya din ito. Ilan bang bodyguard ng pamilya nila? Kung ganon, sobrang yaman pala talaga nila. Parang gusto ko tuloy manliit. Natanong ko sa aking sarili kung ganito ba talaga ang pakikisama nila sa lahat ng kanilang mga kasambahay. Ipinagsha-shopping din ba nila ang iba? Doon tayo. Napapitlag pa ako nang muli akong hawakan sa kamay ni Sir Rafael at hinila papasok sa isa na namang shop. Tindahan ng mga sapatos at sandals. Hindi ko maiwasang mamangha nang mapansin ko kung gaano kagaganda ang aking nakikita. Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakakita ng mga ganitong klaseng sapin sa paa. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Agad na bati sa amin ng mga tao sa loob. Nahihiya akong napayuko. Hindi pa rin kasi binibitiwan ni Sir Rafael ang kamay ko. Lalo tuloy akong nailang dito.
Mamili ka na na kung ano ang gusto mo. Malapit na magsara ang mga butik kaya bilisan na natin.
Narinig kong wika nito. Hindi ko naman maiwasang mapatanga at inilibot ang tingin sa paligid. Lahat maganda at nahihiya akong pumili ng kahit isa doon. Iisipin talaga nito na masyado na akong abusada. Ang dami niya nang biniling damit kanina. Siguro makikiusap na lang ako na iunti-unti niya na lang pagkaltas sa sahod ko lahat para mabayaran kong mga yon. Naniniwala kasi ako na wala ng libre sa panahon ngayon.
Bigyan mo ako ng kasize ng paa niya, katulad ng design na yan.
Napapitlag pa ako ng malakas na magsalita si Sir Rafael. Pagkatapos hinila pa ako paupo sa isang upuan. Wala na akong nagawa pa kundi tahimik na magpatianod na lang. Ayoko nang kumibo. Baka mamaya sigawan ako nito. Mukhang mainit pa din ang ulo. Naiinis siguro to dahil malaki nang nagastos sa akin ngayong araw. Eh sino bang nagsabi sa kanya na ibili niya ako ng mga damit na yun? Sir, ito na po. Pwede nang isukat ni ma'am para makita natin kung kasya ba sa kanya.
Wika ng sales lady, sabay abot ng box. Agad naman itong kinuha ni Sir Rafael at binuksan ng box. Nagtaka pa ako na imbis na iabot sa akin ang laman ng box ay tumayo ito. Umupo ito sa may paanan ko. Pagkatapos ay hinawakan nito ang aking paa. Agad na nanlaki ang aking mga mata dahil sa pagkagulat. Pilit kong inilalayo ang paa ko dito para hindi niya maabot. Nakakahiya.
Huwag kang magulo. Ako nang magsusuot ng sandals na to para mapabilis tayo.
Wika nito na may halong inis sa boses. Napalunok ako ng makailang ulit. At aktong aagawin sa kamay nito ang sandals nang iiwas niya ito sa akin. Pagkatapos ay tinitigan ako ng masama.